Sama-sama tayong magiging
Saksi! Kahit simula na ng pagsita sa mga jeepney na hindi pa nag-consolidate, wala raw dineploy ang LTFRB na mga tauhang manghuhuli. Pero ilang tsuper na rin ang hindi pumasada sa takot na mahuli at kumpiskahin ang kanilang mga sasakyan. Saksi, si Mark Salazar.
Para iwas aberya, nagkabit na ng sticker kanina sa kanyang pampasaherong jeep ang tsuper na si Christopher. Tuloy ang biyahe niya sa rutang Malabon, Acacia, Monumento.
Para at least makita nung mga law enforcement na nakakomply kami.
Sa rutang Paco, Rotonda, Nagtahan sa Maynila, 40 jeepney ang hindi pumasada dahil hindi sila consolidated. Dismayado ang mga pasaherong nagkakasya lang sa tatlong modern jeep na natirang bumabiyahe.
Dapat siguraduhin lang may sakyan ng mga tao kasi kawawa ang mga commuter ngayon. Wala masasakyan.
Paano kami babiyahe kung hulihin kami ng LTFRB? Biyaheng-biyahe ho kami, tutuusin lang. Kasi mga driver ko dito, puro may mga pamilya yung pinapakain.
Ni isang jeep walang bumiyahe sa terminal na ito kaya humaba ang pila ng mga commuter. Ang iba, sinalo ng mga tricycle.
Kawawa po mga pasahero.
Wala po akong choice para mag-tricycle kasi pag nilakad ko po, mainit po eh.
Nag-deploy ng libreng sakay ang LGU ng Maynila. Sa monitoring ng LTFRB, 313 na ruta pa sa Metro Manila ang may mga traditional jeepney na hindi na nagpa-consolidate bago ang April 30 deadline. Pinakikiramdaman daw nila ang epekto sa mga pasahero dahil marami sa mga rutang ito ay bumabiyahe galing o papunta sa commercial hubs. Sa Caloocan at Balintawak, 8 ruta ang nabawasan ng jeep pero sabi ng LTFRB, sapat ang mga bumabiyaheng consolidated na. 13 ruta naman galing at papuntang Blumentritt ang nabawasan ng mga jeep na bumabiyahe. May mga bumabiyaheng consolidated traditional jeepney at e-jeepneys. Sentro rin ng Babaan at Sakayan ang Cubao sa Quezon City, kung saan 13 ruta ang apektado. Pero wala namang na-stranded na pasahero. Nagpaalala ang LTFRB sa mga hindi pa nakakapag-consolidate na jeepney na huwag nang piliting bumiyahe. Ang mga mahuhuling lalabag pwedeng mauwi sa suspensyon ng driver, 50,000 pesos na multa sa operator, at posible pang ma-impound ng 30 araw ang sasakyan. Ngayong araw na dapat ang simula ng hulihan, pero wala pang pinalalabas na manghuhuli ang LTFRB.
Kung sakali man manghuli kami, hindi ho yung lahatan or massive na ho. We'll just apprehend 2 to 3 per day. We would just like to drive the message po na sana huwag na silang bumiyahe dahil kolorum na po sila at hindi ho maganda na sila ay bumabiyahe. Baka ho may mangyari sa pasahero nila, hindi na po sila covered ng passenger insurance.
Posible raw isagawa ang mga hulihan sa mga lugar na kakaunti pa lang ang consolidated jeepneys.
Pasig po is one that we are looking into. And then part of Quezon City dito sa may bandang Commonwealth po, Pilak at Novaliches.
Sabi rin ng MMDA, naghihintay pa sila ng guidelines mula sa LTFRB para makapanghuli ng mga hindi consolidated na jeep. Pero tutol sa hulihan ng ilang grupo gaya ng Manibela at Piston, kaya nagmarcha sila patungo sa tanggapan ng LTFRB.
Hindi pa ba sila nakontento? Kinukuha na nga nila yung prangkisa namin na aming pinakikipaglaban. Pagkatapos yan, pati pa ba naman yung jeep ay kukunin pa nila, i-impound? So ano bang gusto nilang mangyari?
Hindi naman daw sila tutol sa modernisasyon, kundi sa proseso lang umano na gustong gawin kaugnay nito.
Hindi namin ibibigay yung aming mga jeepney. May mga prangkisa kami. Tanging ang Kongreso lamang ang pwedeng mag-revoke nito.
Hinihintay pa namin ang tugon ng LTFRB tungkol dito. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Hawak ngayon ng NBI ang negosyanteng si Ferdinand Guerrero. Sumuko siya matapos hatulang guilty ng korte kaugnay sa kasong isinampa ni Vhong Navarro laban sa kanila nina Cedric Lee at Deniece Cornejo. Saksi si John Consulta.
Pasado 1:00 ng hapon nang sunduin ni NBI Director Medardo de Lemos sa Makati City ang sumukong negosyanteng si Ferdinand Guerrero. Matapos kausapin ang kanyang mga abogado, tuluyan na itong inaresto ng NBI.
May karapatan po kayo manahimik. Ano man ang iyong sasabihin ay maaaring gamitin laban sa iyo.
Si Guerrero ay co-accused ni Cedric Lee at Deniece Cornejo na na-convict sa kasong serious illegal detention for ransom na inihain ng aktor na si Vhong Navarro. Ayon kay Guerrero, minabuti niyang sumuko habang inaapila ang kanyang kaso.
I've surrendered everything to the Lord. God is sovereign. God is in total control.
We will elevate his case at lalabanan namin on appeal. And we are confident in our justice system na mabibigyan ng patas na laban si Ferdinand Guerrero.
Pipilitin daw ng NBI na matapos ngayong araw ang mga dokumento kaugnay ng pagkakaaresto kay Guerrero.
Babalik natin yung warrant sa issuing court at ipapaalam natin sa husgado na andito na sa kustodiya ng NBI si Mr. Guerrero. Aantayin natin yung commitment order ng husgado kung saan sang facility ipapadala at susundin natin yan.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Posibleng maulit sa susunod na buwan ang bill shock sa kuryente. Mismong NGCP ang nagsabing maaaring tumaas ang kanilang singil para sa transmission o yung paghahatid po ng kuryente dahil sa gasto sa kuryente at problema sa ilan nilang tower. Saksi si Maki Pulido.
12 bagong gawang tore ng National Grid Corporation sa Cebu ang ninakawan ng mga bakal na ibinenta sa junk shop. Sa anti-pilferage law, may multa itong 50 hanggang 100,000 pesos at kulong na 12 hanggang 20 taon.
Hindi lang yan kasing simple na papalitan ng NGCP. Meron talagang real danger na maantala yung serbisyo ng transmission. Posible ring magkaroon ng sakuna.
Sa Batangas, problema ng NGCP ang pagpapalipat ng korte ng pwesto ng dalawang tore na bahagi ng Tuwi Dasmariñas Transmission Line and Substation Project. Sabi ng NGCP, dahil dyan, posibleng maantala ng 2 taon ang proyekto at hindi maihahatid ang 5,000 megawatts na supply ng kuryente mula sa mga bagong tayong planta. Dahil pinapasa sa mga consumer ang lahat ng gastos, ang ibig sabihin ng mga problemang yan, posibleng pagtaas ng electric bill.
Nakita naman natin sa nakaraang mga linggo na may red alerts. Pag hindi natapos ng NGCP yung mga proyekto on time, baka lumala.
Tansya ng NGCP, 10 centavos per kilowatt hour ang maaaring maidagdag sa transmission charge sa susunod na buwan. Ito yung pinambili ng NGCP ng reserbang kuryente noong Marso na pinayagan ng Energy Regulatory Commission na singilin. Kung kumokonsumo ka ng 200 kilowatt hour kada buwan, posibleng dagdag na 20 pesos ito sa electric bill. Sabi ng Meralco na maniningil nito sa consumers, magko-compute pa sila.
Siyempre, meron talagang ganung posibilidad na tumaas ang overall rates. So, yung actual amount, medyo kailangan pa natin i-check yan kung ano yung magiging actual.
Tulad ng marami, di na alam ni May saan pahuhugutin ang pambayad sa wala raw tigil na pagtaas ng singil sa kuryente.
Sana tulungan tayo ng ating gobyerno. Kasi unang-una napakasakit sa bulsa yung pagtaas. Instead na pambiling bigas, pambayad sa mga ibang ano. Kung tuloy-tuloy na ito, paano na?
Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Sa kabila ng pagbabantay ng mga barko ng China, itinuturing ng grupong Atin Ito na tagumpay ang kanilang misyong mamahagi ng tulong sa mga mangingisda sa Panatag Shoal. At gaya ng pag-radio challenge ng China sa ating mga barko sa Panatag, ni-radio challenge din ng China ang matataas na opisyal ng Pilipinas na nagpuntang Pag-asa Island. Bahagi yan ng Kalayaan Group of Islands sa Palawan. Saksi, sina Mav Gonzales at Joseph Morong.
Ang misyon para mamahagi ng ayuda at supply sa mga mangingisda sa Panatag Shoal o Bajo de Masinloc, itinuturing na tagumpay ng grupong Atin To.
Ang masasabi natin, mission accomplished.
Kahapon ng umaga, nakalapit ang kanilang advanced team hanggang 25 to 30 nautical miles mula sa Panatag para mamigay ng supplies at gasolina. Bagaman nakapaligid ang mga barko ng China Coast Guard at Chinese Navy, lumapit pa raw ang Chinese Navy ng hanggang 200 metro sa maliit na bangka. Kung kahapon, tatlong barko ng China Coast Guard ang nakamanman sa Panatag, kanina isang China Coast Guard vessel na lamang ang nagmamasid pero kalaunan ay bumalik na rin ang dalawa pa.
Ang barkong yan ng China Coast Guard ay isa doon sa tatlo na Chinese Coast Guard vessel na nakabuntot dito sa grupo ng Atin Ito at sa BRP Bagacay ng Philippine Coast Guard. Yan ay bahagi ng unang layer ng blockade o pangharang para dito sa misyon na ito dito sa West Philippine Sea. Pero bukod dyan, may nakita rin tayo na barko ng Chinese Navy. Nakapamigay naman ng mga supply ang grupo sa mga mangingisdang pumalaot sa lugar. Di na sila dumiretso papuntang Panatag Shoal dahil naisagawa naman daw nila ang misyong magbigay tulong sa mga mangingisdang Pinoy. Hapon na nang bumitiw ang barko ng China Coast Guard sa convoy ng Atin To Coalition. At ngayon nga pabalik na ang grupo sa Zambales matapos ang anilay matagumpay nilang misyon.
Gaya ng radio challenges ng China kahapon sa atin ito, gayon din sa mga tauhan ng PCG na nagbabantay sa civilian mission, sinalubong din ng radio challenge ang grupo ng mga senador na pumunta sa Pag-asa Island kasama ang Defense Secretary at Mayor ng Kalayaan Group of Islands sa Palawan.
Napakalapit na pala ng Subi Reef na inoccupy na nila at nilagyan po nila ng naval facilities and pangdigmaan, no? Facilities na pangdigmaan. So nakakaalarma. Yung paglanding nga namin kanina, meron ng mga verbal challenges. And it's so sad na nandito tayo sa loob ng ating bansa, teritoryo ng Pilipinas ito. Tapos sinasabihan ka, umalis ka dito kasi ito ay teritoryo ng China. Talaga nakakagulat, no? Nakaka-alarma at nakakagalit.
Pagdating sa isla, nagkaroon ng security briefing ang mga opisyal at nag-groundbreaking ng bagong Navy Barracks. 3 kilometro lang mula rito, tanaw ang mahigit 20 barko ng China Coast Guard at Chinese militia vessels.
Mahigit kumulang isang oras. Pero kung ibang mga klase, mas mabilis. Pero dudugo ilong nila kung subukan nila. Sa tingin ko po, safe sila eh. Because no right-thinking nation will attack civilians.
Nag-groundbreaking na rin para sa Super Rural Health Unit o RHU. Wala pa kasing laboratorio at paanakan ang kanilang health center.
Ang hirap kasi na hindi natin alam, lalo na yung stroke patient namin, hindi namin alam kung anong nangyayari sa brain, no? Habang lumalakad yung oras, pwedeng nagde-deteriorate. We pray talaga na sana ay hindi lumala yung kalagayan ng ating mga pasyente while waiting for air evacuation.
Normal ang buhay para sa mga taga-Pag-asa Island. Dito nakatira ang mga magulang ni Marian at ngayong may asawa at anak na siya, pinili nilang dito na rin tumira. Kwento niya tungkol sa mga Chino.
Dati po, mas marami kaysa ngayon. Opo. Opo. Mas na ngayon. Dati po kasi ikot talaga siya dito sa buong isla eh.
Nung una, ma'am, eh, nung unang dating ko, kumbaga nanibago din po ako. Pero katagalan din po, parang wala na lang din po. Parang ano na lang din, normal na lang din po para sa amin.
Pero ba't po kayo nagdesisyon na dito talaga kayo magstay?
Hindi naman sa ano, pero maganda kasi dito eh. Kumbaga walang gastusin, malayo sa Sa syudad, malayo sa ingay, katulad sa Maynila, ma'am. Maraming problema. Di tulad dito, sagana sa pagkain, ma'am.
Nasa 200 nautical miles yung pinakamalapit na health facility dito sa Pag-asa Island. Kaya pahirapan daw talaga kapag may emergency. Either air evacuation sila gamit yung mga eroplano ng AFP pero tiyempuhan lang yon. O di kaya naman ay sea vessel. Pero ilang araw ang aabutin nito at napakamahal din. Kaya malaking tulong daw para sa mga taga-Pag-asa pag nabuo na itong Super Rural Health Unit. Nangako ang Senado na daragdagan pa ang mga proyekto sa Pag-asa Island. Mula rito sa Pag-asa Island, ako si Mav Gonzales,
Mula rito sa West Philippine Sea, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
ang inyong saksi.
Walang dahilan para buwagin ang NTF-ELCAC o National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ayon mismo yan kay Pangulong Bongbong Marcos, hindi raw gobyerno ang gumagawa ng red tagging na isa sa mga pinupuntong dahilan sa mga panawagang buwagin ang task force. Magpapatuloy raw ito sa paglilinis sa mga natitirang barangay na mayroon pang rebelyon o insureksyon.
Ako na magtatanong sa inyo, bakit lagi niyong tinatanong sa akin yan? Wala namang dahilan kung bakit natin tatanggalin yan. May ilan pa na mga returnees na hindi pa nabigyan ng tulong. Tatapusin namin lahat yan bago natin pag-isipan na tanggalin na natin ang TFL pagka hindi na kailangan.
Daycare para sa mga senior citizen? Isinusulong po ang panukalang yan sa Kamara para may pagkaabalahan ng mga senior citizen habang nasa trabaho o eskwelahan ang kanilang mga mahal sa buhay. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Sa edad na 75, tumutulong si Adelina sa tindahan ng kanyang pamilya, katuwang ang kanyang anak at ilang apo. Ang araw-araw na pagtatrabaho, nakabubuti raw para manatili siyang malakas. Gusto rin naman daw niya yung pamamasyal, kaya lang magastos din.
Pag Sabado o Linggo, kasama ko yung mga anak ko. Naglalakad po sa UP. Kaya lang yung time ko, uubusin ko na lang dito sa negosyo namin. Wala tayong pera sa pasyal.
Ang mga tulad ni Adelina ang maaring makinabang kung maisa sa batas ang House Bill 10362 na naglalayong magtayo ng mga daycare center sa bawat barangay para sa mga senior citizen. Sa panukalang batas ni Representative Milagros Aquino Magsaysay, ang community-based daycare center ay maaring puntahan ng mga senior citizen para sa paglilibang at mga educational, health at socio-cultural program at services. Ilan daw sa social services na pwedeng ibigay ng daycare center ang arts and crafts, palaro, pagsasayaw, storytelling at mga field trip at outings. Ilan sa senior citizens na nakausap namin, pabor dito.
Mayroong mga senior na binabaliwala. Kung halimbawa maging totoo yung Magkaroon ng daycare para sa mga senior, maganda.
Pero kung may isa sa batas, nakikinita na raw ng senior citizen focal person sa isang barangay na kailangan nito ng budget para sa pagtatayo ng daycare center at dagdag na staff. Kailangan din daw mapag-usapang mabuti kung anong kalagayan ng senior citizen ang maaaring gumamit ng pasilidad at kung sino ang titiyak ng kanilang kaligtasan habang naroon.
Kaya kailangan natin yung responder, medical staff, na bago sila isali sa mga activities, kinakailangan matingnan mo ng kalagayan nila.
Ayon sa panukalang batas, ang budget para sa daycare center magmumula sa local government unit. Pwede rin daw tumanggap ng donasyon ang mga center. Bagamat magandang ideya naman, ilan sa aming nakausap nagsabing may ibang mas mahalagang pangangailangan ang mga matatanda.
Tugunan muna yung mga nakapending na bill para sa mga benefits ng mga senior citizen. Katulad nung sa NCAC, yung universal pension na sinasabi nila, wala pa ho yun.
Sana ma-implement na yung pagdating mo ng 80, may 50,000 ka. Pagdating mo ng 90, additional 25,000. Pagdating mo ng 100, 25, which is tama sana kasi habang yung senior 80 pa lang, ma-enjoy na po yung 50,000 niya.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kapuso, ilang lugar pa rin ang makakaranas ng matinding init. Sa heat index forecast ng PAGASA, posible ang hanggang 45 degrees Celsius sa Dagupan, Pangasinan, Sangley Point, Cavite, San Jose Occidental, Mindoro, Zamboanga City. 28 lugar pa ang makakaranas din ng danger level heat index na 42 at 43 degrees Celsius, kabilang na ang Pasay at Quezon City. Sa kabila po niyan, paghandaan pa rin ang mga pag-ulan. Umaga pa lang kasi bukas, magsisimula na magkaroon ng tsansa ng ulan sa Luzon base sa datos ng Metro Weather. At pagsapit ng hapon, marami ng lugar ang uulanin. Posible ang malalakas na ulan na posible magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa. Sa Metro Manila, mataas din ang tsansa ng ulan bandang hapon o gabi.
Todo kayod ang mga OFW alang-alang sa kanilang pamilya sa Pilipinas. Pero mahalaga rin para sa kanila ang mag-ipon. Kaya ang Department of Migrant Workers pinalakas ang programa para turuan ng mga OFW na mag-invest at umiwas sa scam. Saksi si JP Soriano.
5 taon tiniis noon ni Margarita ang mawalay sa mga mahal sa buhay para sa 30,000 pisong buwanang sahod bilang healthcare worker sa Saudi Arabia. Malaking halaga noong 2013, lalo na kung naipon sa kalahating dekada.
Pero dahil breadwinner ng pamilya at takbuhan ng mga kamag-anak, nagising na lang daw siya isang araw na wala palang naipon.
Yung effort mo doon, wala kang tulog, kahit may sakit ka, kailangan mo talaga magtrabaho doon. So, bali, kung nung pagkagising mo ng, nandito na ako sa Pilipinas, sir, eh, sabi ko, dapat nag-ipon na ako before, hindi lahat ibibigay sa kanila.
Wala mang pagsisisi sa pagtulong, sana raw ay nag-invest din siya sa pagkakakitaan. Bagay na titiyakin daw niya ngayong papunta siya ng Canada bilang caregiver. Para sa mga OFW tulad niya, ang pinalakas na Financial Literacy Program ng Department of Migrant Workers. Bahagi niyan ang seminar na required para sa lahat ng paalis na OFW.
Mga kapuso, bago makaalis ang isang OFW sa ibang bansa, kailangan mo na niyang dumaan sa tinatawag na PDOS o yung Pre-Departure Orientation Seminar. Kabilang po sa mga itinuturo sa kanila sa training room na yan ay yung financial literacy o kung paano pwedeng mag-ipon ang isang OFW na magtatrabaho sa ibang bansa.
Katuwang sa pagpapaintindi sa kanila sa halaga ng ipon, investment at kung paano iiwas sa mga scam ang ilang pribadong bangko, pati na Philippine Stock Exchange o PSE. Nagpirmahan ng kasunduan para sa collab na ito, ang partnership sa PSE. Makakaengganyo sa pag-invest nila sa mga kumpanya sa Pilipinas. Dagdag tulong na sa pagpapalago ng ekonomiya at paglikha ng trabaho sa Pilipinas. Pagkakataon pa para kumita sila.
So that there will be more Filipinos educated in terms of how the Philippine stock market works, high risk, low risk, high yield, low yield, how to prevent dubious stock offerings or scams or what have you.
At pag nagdesisyon silang bumalik sa bansa, tutulungan din sila ng DMW na pumasok sa pagpasok sa negosyo. Ikinatuwa yan ng first-time OFW na si Joanna.
Siyempre, of course, makaipon para in the future, pag nakauwi na, so magbi-business.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Ngayong Mayo, kabi-kabila ang mga pista sa mga probinsya.
At yan din ang bentahe ng mga lalawigan para maakit ang mga turista gaya sa Batangas at sa Quezon. Tara at makipiesta sa ating Biyaheng Saksi. Ang magandang tanawin ng San Juan, Batangas, perfect backdrop para sa Fluvial Parade na bahagi ng pista ni San Juan Nepomuceno. Halos 80 makukulay na sasakyang pandagat ang naglayag.
Ito po ay isang pasasalamat sa ating mahal na patron San Juan Nepomuceno sa patuloy na paggabay at biyaya sa ating karagatan.
Hindi lang sa dagat nagprosesyon, daan-daang deboto rin at anim na karosa ng iba't ibang imahen ang umikot sa mismong parokya. At sa pagtatapos ng pista, nagpasiklab sa kalangitan ang makulay na fireworks display.
Para naman kay San Isidro Labrador na patron ng mga magsasaka, ang kabi-kabilang pista sa Quezon. Ang pagpupugay sa kanya sa lungsod ng Tayabas, perfect sa mga may sweet tooth. Pinagkaguluhan ng yema pati ang suman. Ibinida nila ang mga ito sa kanilang Mayohan Festival 2024. Mga kalabaw naman ang nagbigay pugay kay San Isidro Labrador sa Talavera, Nueva Ecija. Rumampa hindi sa catwalk kundi sa Carabao Walk ang 300 imported at native na kalabaw na sabay-sabay lumuhod sa harap ng simbahan. May pa-contest din sa paramihan na makukuhang gatas mula sa kalabaw. These performers are on fire sa Summer Saya sa Isla 2024 sa Samal Island. Naglalagablab na performances ang handog ng mga nagtagisang grupo ng fire dancers. Ang mga turista at residente speechless sa paghagis at pagpapaikot-ikot ng apoy. May pasilip ng upcoming collab ang GMA Pictures at Star Cinema.
Bagong ambassador naman ng Philippine Red Cross, si Michelle Dee. At narito ang showbiz saksi ni Lhar Santiago.
Mula sa pagiging advocate ng autism awareness at kinatawan ng Philippine tourism sa mundo. Ngayon, ambassador na rin ng Philippine Red Cross si Sparkle Beauty Queen Michelle Dee.
Being able to utilize my platform and my sphere of influence to positively impact the lives of so many, that's always at my core. That's the reason why I joined pageantry.
Para sa contract signing, dressed for the occasion in her red suit, si Miss Universe Philippines 2023. Present sina GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at Sparkle Vice President Joy Marcelo. Gayun din ang Chairman and CEO ng Philippine Red Cross na si dating Senador Richard Gordon.
She really embraced the idea of being a brand ambassador, a voice of Red Cross, because she really believes in the ideals and causes of Red Cross.
Magte-take off na ang collab ng GMA Pictures at Star Cinema. Naglabas na nga ng patikim na video ang GMA Pictures. Kung ano yan, abangan daw this Sunday, May 19 at 6 p.m. Love wins para kay Medwin Marfil. Di lang niya muntik na abot ang langit. Nahanap na ng frontman ng 90s OPM band na True Faith ang kanyang perfect one. Ikinasal na kasi siya sa California-based partner na si Mark Angeles. Sabi ni Medwin sa kanyang post, "It was a beautiful day."
Who'd have thought na si Zayn Malik ilang beses na kick out sa isang dating app? Kwento ng ex-One Direction member sa isang magazine interview. Sa ilang beses niyang paggamit ng app para sana makipag-date, inakusahan siya ng ilang user ng catfishing o paggamit ng larawan ng iba para sa kanyang profile pic. For now, ini-enjoy muna ni Zayn ang kanyang single life. She's turning 30 or something? Yan ang patis ni Asia's Limitless star Julie Anne San Jose sa kanyang stunning birthday photoshoot na ikina-excite ng fans. Para sa GMA Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
May isa pang pares sa mga paa ang bagong silang na bakang iyan sa Santa Barbara, Pangasinan. Parehong tumubo sa likuran ang mga paa, bagamat ang isa ay hindi pa lubusang nabuo. Ayon sa may-ari ng baka, nagulat sila sa lagay ng guya o batang baka, lalo't maayos daw ang pagpapalaki at pag-aalaga nila sa ina nito.
Swerte raw para sa kanila ang guya, pero aminado silang maraming nagkaka-interes na bilhin ito. Polymelia ang tawag sa kondisyong ito kung saan maaring hindi nabuo ang kakambal ng baka. At hinala ng Provincial Veterinary Office, posibleng resulta ito ng inbreeding o pag-aasawahan ng magkadugo na nauwi sa mga birth defect. May paligsahan sa Hong Kong kung saan nag-uunahan ang mga kalahok sa pag-akyat sa isang tore.
Ang tore ay nababalot ng kanilang bun na kahawig ng ating siopaw.
Pagpatak ng hating gabi, unahan sa pag-akyat at paramihan ng maibubulsang bun sa loob ng 3 minuto ang 12 kalahok sa tinawag na bun scrambling. Ang 9,000 lucky buns ay gawa sa plastic.
Sino mang makakakuha ng bun sa tuktok, pinaniwalaang magdadala ng swerte sa pamilya. Ang bun scrambling ay highlight ng Bun Festival na mahigit isang siglo nang pinagdiriwang sa isang isla sa Hong Kong. Produkto nila ang Lucky Buns na gawa sa rice flour at may matamis na palaman. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayo magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.